Isang beses lang po ako magsalita, pero uh, sinisiguro ko po na tagos po sa inyo. No? Kung sino mang nakaka or sino mang natatamaan dito sa live ko ito. Diba? Kasi hindi ako ganitong tao, di ba? Hindi ako puro pang, pang-issue lang na, na channel, di ba? So ganun po ano. Yes. Si Maui tsaka si Ate Rachel. Kasi pala nagdala silang pasalubong, di ba? Binisita nila si Ate Rachel, si Maui kasi alam ni ni Langga si Maui. Si Maui ay uh, medyo ano na, naboboard na, no? Kasi nga mag-isa lang doon, di ba? Kaya ayun, pinuntahan niya po doon, pinuntahan po nila. <laughs> Naawa nga ako kay Dong Roel, dami bashers, yan doon makikita din mga utak nila. Ah, bira. Sanay na po ako noon pa man, di ba? Sanay na po ako sa mga ganito, di ba? Basta't ano lang, <laughs> basta't galingan nyo lang po, ano, sa pambabash. Siyempre, sa mga nagre-react din po dyan, di ba? Mag, mag ano tayo, di ba? Uh, mag-research tayo. Ganun po. Sige po, magbasa po ako ng mga comments dito. Medyo marami din po, ano, mga kalingap. Para, syempre, change of, ano tayo, changing of uh, uh, informations, di ba? Naiinip kasi si Maui, concerned si Langga, lalo na wala siyang friend sa Daet. Yun. Ganun po. Di ba? Ganun. Hindi alam niyo ni Dodong na pupunta si Langga. Nagulat din si Langga na nandun pa si Dodong. <laughs> Ay, pambira. Nakakaiyak lang doon kasi grabe pati mga kasamahan mo dinadamay nila. Pag sa mga kasamahan ko na po, ibang live na po yun, no? Ibang live na po yun. Kung dinadamay nila sa isang live, isang ibang live din po yun, di ba? Kasi dito po, no? Kay Langga po ito, di ba? Uh, nagpapaliwanag po ako dito para sa mga taong, ewan ko, sarado ang isip, hindi nagre-research, hindi inalam yung buong kwento.
Or mga mema lang, no? Mema lang, mga mema lang. Ganun po, no? Ako may internet o wala kapag may problema, syempre pupunta ako sa mahal ko para maging masaya din, sabi ni tita. <laughs> Yan silang guys, hindi ko pina, sinasabihan ko yan, punta dito sa kubo. Kung gusto niya, pupunta yan. Di ba? Pag ako pupunta sa kanila, pinupuntahan ko mga kalingap. Di ba? Without live or without picture. Kung may makikita man kayo, bonus na lang po yun, no? Para may, mm, syempre may up, live update kami. Ganun po. Pero yung sabihin na, Langga, huwag kang pupunta sa kubo. Hayaan mo si Roel ang pupunta sa inyo. Ano yun? Ang kubo ay open sa lahat. Ano bang meron sa kubo? Diba? Ngayon nga, hindi alam ni Langga, si Trixie, si Juday, tsaka si Sharali ay pumunta sa kubo. Hindi alam ni Langga yan. Pagdating pa namin, pag-uwi namin kanina, sinabi ni Lola Maring na, eh sila Trixie andun sa kubo. So bawal na bang pumunta sa kubo? Ganun po. Hmm? Bawal na bang pumunta doon? Bawal na bang bisitahin sila Maui or sino bang nandun? <laughs> Ang bihira. Ayun po ano, para may ano po kayo dito, may may idea po kayo, no? Kahit manood lang po kayo in silent, no? Kahit manood lang po kayo in silent para naman ma- ma-enlightened yung mind niyo po na yung iniisip niyo pala, no? Ay hindi pala, hindi pala ganun kasama si Roel. Diba? Kasi alam ko sa mga isip niyo, one hundred percent siguro na, ay, ang sama na ni Roel, hindi yan deserve para kay Rachel. Nagsisisi kami na sino, sinuportahan namin yung si Roel. <laughs> Di ba? Ganun po, no? So, syempre, kailangan tayo magsalita. Sino ang pwedeng magsalita? On the, di ba? On the other hand, sino ba bang magsasalita para sa akin, di ba? Para i-represent ako. So, wala, <laughs> di ba? Wala. Wala. Kasi nga, walang nakakaalam, no? Kami lang nilangga, di ba? Sabi ni, ayan, Ate Linda Agio, salamat po. Yung mga reactors na yan, di ko pinapanood. Piliin niyo lang po yung panoorin niyo po ng mga reactors na talagang legit, no? Yung legit, sabihin natin legit, number one, legit. Um, hindi lang sa, sa legit siya na reactor ng Rochelle, pati yung mga information is legit din. Di ba po?